Guys, kain po tayo. Mga kabayan, tuyo. Sarap po, tuyo.
Yan, mas ilalim. Parang meron pa.
Sarap. Tapos, kamatis.
Mangga, mangga.
Sarap. Sarap.
Ay, meron pa.
Sarap. Tapos, samahan mo ng mangga. Ah!
Kanan ba to?
Ang tamis.
Ah, ano ko lang.
Hati tayo.
Tamis. Perfect bite tayo.
Pepsi ayaw mo?
Ayoko. Perfect bite po tayo. Tuyo. Tapos sili. Tapos kamatis.
Nung Biyernes pa to?
Yan oh, sarap oh.
Yung kahapon?
Sili, kamatis, at saka tuyo.
Kahapon yan. Yung dala ni na ko doon.
Oo.
Ito. Sarap. Tapos mangga.
Wala na.
Sarap.
Nagpalakas talaga Lakers.
Hindi, mas feeling ko mas malakas ngayon. Win-win, win-win kaya pero mas win si ano, si Mavs.
Sarap ng mangga. Galing Pilipinas.
Nakita mo,
Sino napunta sa Mavs?
Si AD. Anthony Davis.
Mga break.
Tuyo.
Anthony Davis.
Sawsaw mo sa suka na may sili. Tapos may bawang. Yan.
Mas mabibigyan siya ng plays doon sa Mavs.
Sino? Yung
Tapos may ano pa, may kamatis. Yan. Yan.
May Merek?
Hindi. Sa akin yun. Oo, sa'yo. Hindi, di bag mo eh. Sa akin ano eh.
Kaso may bag ka.
Ito, kulay, ano, violet.
Ba't inuupuan mo?
Hindi ko inupuan eh. Inupuan ko ba?
Yan, sarap. Ang sarap. Tuyo. Yan, tuyo.
Nag-vlog siya.
Ito guys, so sarap itlog. Pang-almusal to ng pagkain, pang-almusal. Kasi panghapunan sa amin. Sarap. Tuyo.
Di ba pala ako nakakahubad ng sapatos? Kaloko ah.
Kamatis. Sarap.
Luhod ko ba?
Sarap lang kumain pag may mangga, tuyo, kamatis yan. At saka itlog. Sarap. Promise.
Dapat mangga bago.